Kada hakbang sa lupa'y para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo, sa kung ano lamang kaya ko. Pigang-piga na sa mga problemang di masolusyonan agad. Parang wala nang bukas. Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanin sa ligaw na dinadaanan ko. Saan na to patungo? Saan ako patungo? Dahan-dahan natin simulan muli ang paghakbang.
Tara, tara!
Dahan-dahang tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahang iangat ang mukha upang masilayan payapang kalangitan. O pagod ka na, pero di ka nag-iisa. O kaya't lumaban ka, sabihin ako naman muna.
Ano?
Wow! Kada langaw sa hangin, pansin ko na lagi na lang usok. Walang malinis, halos puro polusyon. Parang ako raw ang nakonsumisyon.
<laughs>
Gulong-gulo ang isip, saan ba lulugar kapag nagkamali? Grabe silang manghusga, bakit perpekto ba sila? Huminga ka ng malalim at isipin ang mabuti ang mga desisyong ilalaan para sa kinabukasan.
Where have you been? Tagal mo.
Nang makapunta sa paroroonan.
Dahan-dahan nating simulan muli ang paghakbang. O dahan-dahang tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahang iangat ang mukha upang masilayan payapang kalangitan.
Lodjat. Mga branded.
Oo, pagod ka na, pero di ka nag-iisa.
Siargao, mga Siargao.
Oh, kaya lumaban ka.
Tuwag mo lang yan.
Sabihin, ako naman muna. Ako naman muna. Huwag papalamon sa lungkot, huwag hahayaang malugmok ang puso mo sa ibabato sa'yo ng iba. Tandaan mo, sapat ka. Dahan-dahang tanggalin ang maskara at hayaang tumulo ang bumabadyang mga luha. Dahan-dahang iangat ang mukha upang masilayan mga taong ika'y pinapahalagahan. Dahan-dahang tanggalin ang maskara at hayaang tumulo ang bumabadyang mga luha. Dahan-dahang iangat ang mukha upang masilayan ng mga taong ika'y pinapahalagahan. Oo, pagod ka na, pero di ka nag-iisa. Oo, kaya lumaban ka. Sabi
Mang inasal dyan eh.
ako naman muna. Oh. Oh, ako naman muna. Whoa. Kada hakbang sa lupa'y para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo, sa kung ano lamang kaya ko.
Pigang-piga na sa mga problemang di masolusyonan agad. Parang wala nang bukas.
Tambayan ba?
Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanin sa ligaw na dinadaanan ko. Saan na to patungo? Saan ako patungo? Dahan-dahan natin simulan muli ang paghakbang. Dahan-dahang tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahang iangat ang mukha upang masilayan payapang kalangitan. O pagod ka na, pero di ka nag-iisa. O kaya't lumaban ka, sabihin ako naman muna. Wow! Kada langaw sa hangin, pansin ko na lagi na lang usok. Walang malinis, halos puro polusyon. Parang ako raw ang nakonsumisyon. Gulong-gulo ang isip, saan ba lulugar kapag nagkamali? Grabe silang manghusga. Bakit perpekto ba sila?
Alright. Yeah.
Let's go. Prayers. John Mayer.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit.
Son, Holy Spirit. Amen.
Bless us, Lord, this day gift we pray about Jesus from heaven.
Amen.
Amen.
Let's go.
Go,
Ata. Ata, ata.
Kabin, kabin.
Oo,
Kabin.
Kuha mo niya.
Kahig man na diri ah.
Taga-arhir man tao na.
Kahig man na diri ah.
Di.
Kahig diri ni.
Hapa jay.
Oh, inasal.
Naunta.
Mang inasal gud.
Taawa.
Mga inasal ni ala Kidyaks. Dapat ay pipino mga lods. Natay bagong bisita ron.
Kain, kain.
Mr. Kobe.
He's back.
Kobe ng Pinas.
Ay, pagod na.
Eh, gulo.
Igo-igo kita. Ay, pa daw. Ano eh? Ha? Kuya, abot mo riban. Kobe. Terus ba?
Pirti, oy.
Go.
Siyawa.
Ala Kidyaks. Uy, matag ta. Matag, maon, maon, maon.
Oo. Kain, kain, kain.
Ano.
Lakas na ang dimension.
Hawoy ba na, hawoy?
Bisag
Baon sagod. Chatter agakwan. Hisuyam.
Awoy bitaw. Ano ito ba nila ba? Ano ba? Nga.
Sige,
Ay, pa. No. Eh. Terus, ha. Kukuha ito na. Sabi, ah.
Bin.
Dir. Oh, wala, mesti dan.
Sims lim sweet uy.
Yan.
Ay, sakto ka dun eh.
Cobra mo yung aluminium.
Ah.
Ha?
Cobra.
Ano
Chicken.
Ah!
Wa pa.
Di pa na?
Puno, paano ako.
Mo di na mo na sa puro kum.
Ipukano Wa pa, Domingo na ron.
Di. Pati city ba? Palit na nila puro.
Sige ba ito sa puro lagi.
Ah, sige.
Ah. Ulgos ka to, Brad. Hmm? Wings pa mo lasado eh.
Maazo ba ka marinita eh.
Ano? Baik, gani ka baik. Sud gamay, sud.
Maazo ba ka tugba pod?
Ikaw.
Ingan may biyo ka na mura kag screen screen bitaw ug ikaw na muhungit ba?
Lagi, thrilling ba? Uy, ano ba?
Dikit ang laban. Muna gitawag nga secret spot.
Ah!
Alas Siargao.
Sa mga nakabaw kasa ni, shout out ninyo.
Shout out Elect.
Ibag nasad.
<laughs> Kanun na shout out. <laughs>
Di ba wa ka na video ba?
Mr. Kalayaan. Hmm.
Ang nami mo, dahil kami mo. <laughs>
Bisa kuha na sauce, oy. No?
Naurot ang sus nga kuan gino.
Ibubo sa ano.
Ah,
Chicken oil ba?
ah, sauce. Ah.
Good. Uy, saan na uwaw man dapit na?
Deer.
Minus man. Kob kob. Pwede no?
Sakto pagkalas rice la.
Init na ba?
Lami kan. <laughs> Ang thunder ba?
Baska ba?
Liwat ni Tatang ba?
Ano
Pero ito ari ha?
Okay, buo na.
Na.
No.
Ano no?
Sige. Di ka maputol ka na.
Ano ka? Wala, kaldero bin, gabo sa Alvin ah.
Awul ko, ang sige itong lalubo ba?
Oh, kaldero, bin.
Sige ko lagi paningan ba?
Ngayon, ngayon!
Igo ay.
Amo kuan.
Uy, amo to na to sa anas imano.
Masarap kahit walang sauce. Uy!
Dami pa bubo na.
<laughs> Di pa gansi rice, bakit ako mahaw?
Ako bod.
Kobe! Serve me rice!
Dapat ako na mapit ah. Pipino ba na?
Stars lagi na.
Di mo mukhang pipino? Dapat.
Dali ako. Sama ko gibabad na mo kabi.
Tag ba ito? Mano ko ah.
Pila man to bo?
Walo.
Walo.
Amo ba?
Upat ba sila duha? Duha ka manok. Upat sa isa ka manok.
Baboy na ko sunod tibuok.
Ano?
Una, mukbang na ganun.
Hindi sa mahurot gitu. Bisa ba? 30 ka kilo di mahurot oy ha. Bisa ba kaduha makaon.
Kita ray. Ingani na kapagadahan na kanon ray magkaon.
Pistay kayo kan ano yun? Hangin. Oh, kan sus eh. Oh.
Nanapin mo comment ani diet. Nanapin mo comment pag diet mo.
Style na kayo. Di mo kaog. Pamahaw.
Pamahaw. Boy, pawinod to.
Ah, pero ito, panihapon.
Minimize.
Kumain ka man, ano. Dagingan ba? Ha, lusa ha. Dagingan. Dagingan maghapon ba? Ato.
Dua ang peanut.
Sunasut, sunasut. Ah! To, singot eh. Kuha mo niya.
Ah!
Ano sama ka?
Dun, dun, dun. <laughs>
No entrance fee.
Dun kiwi.
Libre kayo ni. Why environmental fee?
Uy.
Sa mga loads na to niya nga mga viewers. Salamat sa pirmi suporta. Peace yo.